Puso! Guys, real talk lang. Hindi po ako sikat, hindi po ako magaling mag-basketball, lalong hindi ako babad sa basketball. Huwag niyo sabihin niyo na na wala naman akong alam sa basketball. Pero real talk lang. Alam mo, kanina kasi nanood kami ng Gilas. Alam niyo yung nakakadismaya. Umpisa pa lang ng game, alam mo yun. Yung mga Pinoy, panay ang boo. Binubu nila yung coach natin. Oo. Aminado ako, sabihin natin may lapses si coach, mas magaling si Tab, mas magaling si ano, mas magaling si Tim Cone, mas magaling na lahat. Pero yung tao, ginagawa naman niya lahat eh. Pati yung mga player natin. Alam mo, lahat yan, pinupuso nila yan, minamahal nila yung bansa natin. Kasi alam mo, ito lang talaga, ang cancer ng Pinoy. Sa sariling bansa talaga, di ba? Alam mo yun, di ba? Ibubu mo yung kapwa mo. Tapos, isa pa. Isa sa nakikita akong problema. Alam niyo ba kung ano yung nakikita akong problema? Bakit ganito yung mindset ng Pilipino? Kasi, dahil yan sa mga sports vlogger saka influencer. Kasi kadalasan, papansin niyo yung ginagawa nilang video. Meron sila isa or dalawang player or na yung titirahin nila kasi either nagkalat or pakengkoy-kengkoy ang laro, 'di ba? O palambot-lambot, o kaya sabihin nila, yung player naman na to, ang galing-galing pero hindi pinapasok. Ganon, yung halimbawa favorite player kasi hindi nila papasok. Mahilig tayo kasi mga Pinoy magkumpara, naintindihan niyo yun? Ang hilig nating magkumpara, tas mag-highlight tayo yung mga favorite nila. Ito ah, no offense, si Abando, ang ganda ng ginawa kanina. Mula umpisa hanggang matapos, maliban lang sa fourth quarter. Pero binigyan pa rin siya ng chance ni Chot Reyes. Fourth quarter, aminin nyo, ako nanood mismo sa arena. Fourth quarter, nagkalat po yung idol natin, si Abando. Turnover, foul, foul. Tapos, ang daming score na in-score nung G League MVP sa kanya. Ang daming beses siya na lay-upan, kaya lalo tayong natambakan. Ayun lang yung masasabi ko. Alam mo, parang ang mga content creator kasi ngayon, ano eh, kaya nilang point sa mindset ng mga nanonood, <laughs> nanonood, o kaya yung mga naka-follow sa kanila na ganito yung mindset, i-bash natin si Chot, i-bash natin si Gilas. Di ba? Pansin mo, ultimo si Scottie Thompson, binabash, sayang daw ang pwesto ni Scottie. Pinoy ka ba? Bakit hindi na lang natin mahalin yung sarili nating team? Mahalin natin yung sarili nating bansa, mahalin natin yung mga lumalaban para sa atin. JC, pagod na pagod. Alam ko mali yung ISO, pero gustong-gusto nilang manalo, guys. Dapat ang buong Pilipinas hindi nasa harapan. Hindi nasa harapan ng team. Hindi tayo yung maging pader. Dapat tayo yung nasa likod. Guys, tayo yung tutulak sa kanila pataas. 'Di ba? Dapat hindi tayo yung mismong cancer ng lipunan. Oh, sabi natin wala akong karapatang magsalita, pero alam mo, nakakalungkot ang basketball sa Pinas. Nakakalungkot po ang basketball ngayon sa Pinas. Kasi 'di ba? Pansinin niyo na lang, China full support. Naglaro kanina sa MOA. O kaya sa makita mo, talagang all red, puno yung ano. Bakit di natin mahalin yung team natin, magkaisa tayo? Pinoy din tayo eh. Ba't ganun? Ba't na ganun yung mindset natin? Pagtalo, sisi. Pagtalo, puna. Pagtalo, hanapan ng butas yung pagkakamali. Guys, gising Pinoy. Ginagawa lahat nila yan. Huwag yung hanap ng ano, suporta tayo. Hanap ng butas, palit ng bago. Oo, pwede naman yon magpalit ng bago. Pero ito yung nakasalang ngayon eh. Ito yung nakasalang, ito yung suportahan natin. 'Di ba? Kaya tayo tinatawag na Filipino crab mentality. Alam niyo na bakit? Kung crab ka, alam mo na.